Magandang hapon muli mga kabayan ko. Muli ay lalaot kami ngayong hapon. At may madating na masamang panahon, dalawang sunod na bagyo. Binabati ko kayong lahat dyan mga kabayan ko, lahat kayo. Kung nasaan man kayong lugar. Yan, dito lugar namin. Andito yung vlogger kong dalawa, kasama ko. Si Kasukoy, Kasukoy Vlog.
Nag-extra at hindi nagsa, hindi naglaot si Nicole, yung bangka.
At si Katuhog Vlog.
Hey, hey! Kaya tayo mga kato, picture kami, Kachokoy Vlog.
<laughs> Sige, abang-abang na lang mga kabayan. Mamaya, bababa na rin kami. Oy, unang baba. Oy, may nagpakita agad, manuping. Patay ka dyan. Hindi na puruhan ah. Uy, meron pa sa ilalim. Hindi ko gaano makita. Ano kaya yan? Uy, solid. Uy, nakabuhi pa. Daplis ang tama ay. Di ka makatakas at nabungaw ka. Uy, nakagabot pa si Saro. Isos. Hindi ka makakadulag. Alam ko masama din ang tama mo kaya naandyan. Oh, sabi ko na't andyan ka lang. Patay ka dyan. Ah, dyan sigurado hindi ka na makakawala. Eh, hanap ulit tayo. Uy, may nasa ilalim. Surahan. Patay ka dyan. Wah, sumiksik palalo. Uy, nakagabot pa. Naglabo. Nakikita din kita.
Ayan ka na. Patay ka dyan. Hi, gagabutin kita dyan, oh. Nagabot ka, ano. Nasaan na mga kasama mo? Uy, may nasa ilalim. Nakatalikod. Traidor na kung traidor. Patay ka dyan. Oh. Kasa tayo ulit at parang mayroon pa. Yun, lapu-lapu. Yung mamahalin. Uy, patay ka dyan. Pag tinamaan ka ng pana ko. Pag. Sentro. Uy, laki. Nasaan ang kasama mo? Uy, meron pa. Uy, lapu-lapu. Patay ka, no? Gitik. Uy, ano yan? Kulambutan, kulay bato ka ha? Patay ka dyan. No, pakulay-kulay bato ka pa ha? Kala mo di kita makikita. Malaki. Oh, uy. Makakadalhin siya ng pambugas. Ano pa tayo dyan? Yung mga nakatago lumabas na para makita ko. Uy, ano ito? Ay, kanuping. Ang ganda ng pagkatago mo ha. No, dana pa. Pakita na kayo sa akin. Yun, nasa ilalim. Kanuping uli. Sipat. Patay ka. Hoy, nakasentro man yata. Yup. Meron pa sa ilalim. Ano ito? Ay, alatan. Alatan na masarap gataan. Tali. Oh. Uy, talagbago. Sulid. Aba, ayaw ko na, ayaw ko na sulid. Dito sa talagbago, uy, nakadulag pa at nakagabot. Hindi ka makakatakas. Patay ka. Kaya lang, nakawala na yung dalawang sulid. Di ko na yan makita.
Double. Kuha ko yung mag-asawa. Uy, may pantatlo pa pala yun. Patay ka dyan. Uy, ano to? Tagpian, malaki. Oh, masarap na sabawan ito. Danggit. Patay ka. Danggit bahura. Uy, ano to? Talagbago na naman. Patay ka. Oh. Sentro? Uy, may nagtatago. Ano yun? Kanuping. Patay ka dyan. Uy, malaki-laki. Uy, kulambutan. Kaya lang maliit, baya yan. Huwag natin kunin yan, sayang. Lalaki pa yan. Galawin ko na lang siya ng pana. Baka makita pa ng kasama ko, tudas yan. Uy, meron pa sa ilalim. Ano yun? Kanuping na naman. Patay ka dyan. Uy, ano ito? Manala. Ay, dalawa ito. Nakita ko yung manala. Mag-asawa. Yung isa, isininyas ko na lang doon sa kasama. Hindi ko na nga i-video. Mamaya makikita ninyo. Palalabasin ko siya. Kikilitiin na naman uli kita. Yan naman pangkiliti yan. Pag nakagilaw-gawa na yan, lalabas na yan. Labas na. Oh, sabi ko na sa iyo, kiliti lang, lalabas ka. Ya, laki. Uy, nagkulay bato na. Yon, yung kasama ko, nasa kabila. Tinuro ko yun. Asawa niyan. Hiramin ko yung pana ni Kasukoy Vlog at hindi pwede yung pana ko at may sima. Yung kaya kay Kasukoy ay walang sima yun. Yan. Yan na, pana yan ni Kasukoy, hiniram ko.
Sipatin ko ang gitikan niya. Mm, namuti na. Unang tira pa lang. Pasisigundahan ko siya. Kung kaya ko mapatay sa dalawang igkas. Sipat. Patay ka. Oh. Dalawang igkas lang yan. Matibay talagang pana ni Kasyukoy Vlog ah. Yan, pagtatabihin ko yun sa isa ko pang nakita. Dalawa yan ay mag-asawa. Yun, kinuha na ni Kasyukoy yung ano niya, pana. Yun. Napatay na rin nung kasama ko yung ano, yung isa. O yan, laki. Parehas malaki. Oh, patay na patay. Dito sa amin, two hundred ang kilo nito. Yan, hanap na naman tayo kung ano pa man masusumpungan natin sa bahura na ito. Uy, ano ka? Kanuping na naman. Patay ka dyan. Uy, punta sa kabila ah. Sipat, patay ka. Sentro? Uy, walang kabuhay-buhay. Ayan na, huli namin, pag, huli na namin. Pinili na namin pagka umaga. Yung mga ano nito, yung mga yung mga mahinang klase, pinamimigay ko doon sa mga maghihingi. At yung mga gandang klase, siya yung binibenta ko. Hanggang dito na lang mga kababayan ko ang video ko. Abang-abang na lang kayo susunod kong video.
Madami-dami sa dagat, mga laman.
Bottles di. Ganda nga ito, hindi na yung larangan dito para pag may nalasing. Ilaw. Pag ako yung diyan ka na nga ni.
Malamig. Wala na? <laughs> Ah, wala, huli ko na naman yan. Pagkadami.